Ayun, nakadali tayo, oh, mga kasabay. Hindi ko na nakuhaan to sa baba. Kasi hinahabol kong baka makawala mga kasabay ba. Okay. Ay, sakto. Okay, ang unang isda natin. Hindi na ako mag-i-intro muna mga kasabay. Aking lagayan na. Ito lang naman ang lagayan ko kasi hindi naman ako magtagal sa ano. Saan bingwit mo? Ayaw mo na? Bakit? Aga pa. Ito, ganito floater sa'yo. Oh, sayang. Mahal ang floater. Makakalimutan eh. Sino yan? Sayang, makakalimutan. Ay, nakita tayong floater mga kasabay. Binaano natin sa may-ari. Baka mawala. Ay, ayaw na? Uwi ka na? <laughs> Sige. Andyan lang yung isda, oh. Huwag kang ano. Wala nang pag-asa.
Wala na.
Ha?
Layo ko ng araw.
Kadali na ba? Nakadali na, kaya ayaw na. Kanina pa kasi, kaya nagsawa na, kabibingwit. Tayo. Nakarating lang natin. Uy, okay. Langanin na. Lapit. Langanin masyado. Yan. Laki oh. Hmm? May tilapia mga sabay, malaki.
Laki yung dalawa oh. Nanay ata yun.
Ha?
Nanay ata. Dalawa yun.
Laki yan. Dalag yung isa. Eh, isa tilapia lang.
Ay ba isa, laki rin oh.
Dalag yung isang malaki. Payat lang, malaki ulo.
Laki yan, oh. Sabi babae ng mga sabay ba, para papanain ko. Laki kasi sayang eh.
Ayun o, ito. Alam.
Ayun na, makikita niyo yan, oh. Lumalabas. Ah, gumigilid, oh.
Sayang, lakas ng bata to.
Huli tayo mga sabay, oh. Sana di makawala to. Wala makawala. Eh, taas kasi. Dalawang huli na tayo. Dalawang huli na, mga. Ayan, dalawa. Eh, banatan mo yan para lumubog. <laughs> Ayan, yung tatlo mga kulukoy, oh. Ala, sige.
Floater! Ayan, ayan, ayan. Yan, yung maliit na yan.
Ole, ole. <laughs> Ole, ole tilapia. Ole na, ang laki ah. <laughs> Ang laki naman ang nahuli mo. <laughs> Asan na yun? Nandun, puntahan nyo doon.
Doon eh.
Ha? Ah, doon. Ano na yung pulis? Itali sa agad, ipahila.
Yes! Maliit pa, ayan, di oh.
Oh, ito na, nakarami. Uy, ang laki ah. Puta, eh, saan nakuha yan?
Doon sa waiting shed.
Wow, doon sa... Ano, tsamba.
Oh, iyaw na yan!
<laughs> Ala na nga, ilubog na na. Banasan nyo na dyan. Katayin nyo na.
Kawawa yan.
<laughs> Ano eh? Nupakan ng kapwa niya eh. Andun? Ito, wala na pakialam ah. Pati pulis binanatan ah. Ayos yung ano na yun ah. Kaya mga kasabay, ang laki ng nahuli ng ating kasama dito.
Eh, ano yan?
Tingnan natin. Oh, pakita ko sa inyo mga kasabay. Nagkagulo, nagkagulo kasi mayroong nangahampas. Oh, laki oh. Yan, laki, isang kilo. Kilo? Kilo, kilo. <laughs> Asa na?
Eh.
Asa na? Ando na, nakuha na. Ala, bulabog tayo dito. Hindi tuloy ako nakapamingwit ng maayos. Eh mga kasabay, mayroon kasing ano, hamog na namalo ng pulis.
Di gano'n nakahuli si Dr. Robert? Eh, ikaw naman nakahuli na nakahuli.
Ano talaga oh.
Pili raw siya mga bagong taga.
Kalbo. Asa na yon? Nandun na sa may ano. Ang lastik talaga oh. Haba oh. <laughs> Paano kagatin ng isda eh? Nakakagat na, <laughs> kagat na ng ano. Nakasabit na sa basura. Yung kahoy. Ano ba yun? Ganun ba yun? Pag nakatalo na sa ilog, wala nang panghuli.
Oh. Grabe pulis na ito. Ninanata na ng hamog. Wala namang magawa yung pulis. Hamog pa lang. Ano, binalatan na! Nasaan na? Nan? Diyan? Eh, maki ano tayo, makichismis. Ano, inupakan mo na! Galing ah! <laughs> Ano?
Hindi na yan, ano boy. Hindi na yan papalayain.
Sana, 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 sana. Ayun, ayun, ayun.
Kaya niyan, saka lang yan na.
Ayun, pinasasa na.
Kaya kanina ko yun eh.
Ah!
Ito yung pinalo ah. Asa ba ito? Ay, balik mo. Akala mo wala
Wala rin.
Ano ba kasalanan niya?
Nang palo ng yung kasama nilang pulis, pinalo.
Oo.
Nano na yung uso eh, tinamaan. Inawat yata, tapos yung nagpawat, hinampas ng ano, pamalo yung pulis.
Ay, may tama na
Hamog din pala. Parang naka ano, parang nakakwante. Kawawa yung pulis na pinalo eh. Bangas yung mukha. Ay mga kasabay. Kagulo dito sa aming kagulo naman dito sa... Ah, nakaambit ka na! <laughs> Andun, nakahuli na ako isa. Binablog ko yung ano eh. <laughs> Wala magagawa. Wala tayong magawa eh. <laughs>
Ay, dito lang yan,
Nakadali ka.
lima na siguro yan.
Ang laki ng nadali ni isa, yung naka ano doon, oh, orange.
Mas malaki yung araw.
Ha? Grabe, laki din.
Pero malaki pa rin.
No? Sayang.
Kadali na naman tayo mga kasabay. Okay, mga kasabay, nakarating na tayo ng bahay. At hindi tayo nakapag-video ng maayos kanina dahil may nagkagulo na mga kasabay.
Ha, nagkagulo?
Dahil may hinabol yung mga pulis na ano. Lubat.
Kita talaga yung taga ano. Taga.
Okay mga kasabay, nalubat yung battery natin at yun. Hindi ko alam kung nakuha na tayo nakuha niyang video yung sinasabi ko dito. Bigla na lang nalubat yung battery natin. Nagpalit tayo ng battery kasi meron tayong dalang reserba. So ito yung huli natin. Hindi na kasi tayo nakapamingwit ng maayos dahil sa mga nakagulo na mga tao. Ayan. Hindi natin nakuhaan yung iba ng video. Ilan lang piraso nakuhaan <laughs> natin ng video. May hinabol kasi silang mga yung naka ano na ba, yung mga naka binanatan. Ayan, pero nahuli naman nila yung ano, yung tao. Okay, no, mga kasabay.